Bugbog sarado sina Nones at Cruz sa mga netizen matapos umanong halayin at pagsamantalahan ang sparkle artist at panganay na anak ni Niño Muhlach sa loob ng isang kwarto sa hotel. Nahusgahan na ang dalawang independent contractor ng G M A na sina Jojo Nones at Richard Cruz nang kahit hindi pa napatunayang hinalay nga nila si Sandro Muhlach. Kahapon, isinapubliko ng G M A na normal nang nagsampa ng reklamo sa network si Sandro laban kina Nones at Cruz, ngunit hindi na idinatalye pa ang nilalaman ng naturang complaint. Kasunod nito, naglabas naman ng official statement ang kampo ng dalawang head writer ng G M A seven na inireklamo ni Sandro ng pang-aabuso sa pamamagitan ng kanilang abogadong si Attorney Maggie Abraham Gardoqui. Ayon kay Attorney Gardoqui, base sa report ng twenty-four Oras kagabi, nalulungkot at nasasaktan si Nones at Cruz dahil sa kaliwat kanang pambabatikos na natanggap nila sa social media. Hindi pa raw napatunayang may nagawa silang kasalanan ay nahusgahan na sila ng taumbayan na parang mga kriminal. Though this allegation don't mirror the true accounts of the event, we could like to reserve the right to respond in a proper forum when we receive a copy of the formal complaint. For the meantime, we urge the public to respect the investigation being conducted of this case, and we advise people who have no personal knowledge of the incident to refrain from posting baseless, defamatory allegation and therefore unfairly subjecting both parties to publicity trial, sabi ng abogado ni Nones at Cruz. Samantala, ayon naman sa ama ni Sandro na si Niño, naghahanda na sila sa pagsasampa ng kaukulang kaso laban sa mga taong nag-aabuso sa anak. Sinabi pa ng aktor at dating child wonder na lalantad siya at magsasalita sa tamang panahon. Balitang plano rin daw magsalita ni Sandro kapag may resulta na ang investigasyon ng G M A. Sinimulan na raw ng G M A ang kaukulang investigasyon hinggil sa insidente bago pa magsumite ng formal complaint ang panganay na anak ni Niño dahil sa seriousness of the alleged incident. Nirespeto rin ng G M A ang pakiusap ni Sandro na huwag na isapubliko ang mga detalye hinggil sa kanyang reklamo at isinisagawang investigasyon hanggat wala pang final resulta. Narito ang kabubuan ng official statement ng G M A Network. Nirepost naman ni Sandro ang statement ng G M A sa kanyang Instagram story na umani ng sandamakmak na mensahe ng pakikisimpatiya mula sa netizen. Nauna rito, nagbanta si Niño Muhlach laban sa mga taong hindi niya pinapangalanan, pero pinaniniwalaan ng marami na may kinalaman sa nangyayari kay Sandro. Anya, inumpisahan niyo, tatapusin ko.